Ah, magandang umaga mga kaisarugman. Ah, kumusta kayo guys? At uh, napahinto na naman tayo guys dito sa Cabuyao, Laguna. At uh, tingnan nyo guys, ganitong oras ay napakaraming mga uh, riders na nahinto dito sa may uh, Pares Mami at sa may Pandesalan. At uh, napahinto na naman tayo guys dito sa Cabuyao. Uh, ganitong oras dito tayo nahinto dahil uh, kumakain tayo guys ng uh, mami at uh, pandesal. Ayan. Nakikita nyo naman siguro guys. Ayan. At uh, tingnan nyo guys, napakaraming mga riders at mga uh, sasakyan pag ganitong oras na. Talagang uh, napakatao na sa ganitong oras. At uh, bibili tayo guys ng pandesal. Ayan. Bibili naman tayo guys ng pandesal dito kay Manoy. Ayan, ayan. Maya maya at uh, bibili tayo. Ating ititik out. Ayan, paubos na naman ang kanyang pandesal guys. At uh, maya maya ay tayo ay bibili, baka tayo ay maubusan. At uh, tingnan nyo guys, uh, ganitong oras maraming mga nahinto ng mga riders dito sa Pares Mami. At uh, dito may nagkakape. Ayan. At maraming mga street food dito sa bandang Cabuyao. Mula dito hanggang sa dulo. Uh, ito talaga guys, ito talaga guys yung hintuan ng mga riders dito sa Cabuyao. Uh, malapit sa may Shell. Uh, dito sila guys nahinto. Gawa ng uh, dito rin sila kumakain ng almusal. Ayan. Ito yung mga galing pa sa mga iba't ibang lugar.
na dito nahinto para kumain lang ng uh, Pares Mami at uh, pandesal. At uh, may nagpapa-shoutout pala sa atin na kaibigan natin dyan sa Equitable Tower. Uh, sila Jason Bitangcor. Ayan, kaibigan natin yan. Sir Efren de la Cruz. At si Joel Mendoza. Ayan, si Danilo Ramos. At si Sir Boatis. Ayan. Ito yung mga masugid natin na tagapanood ng ating mga video guys. At tingnan nyo guys, oh, dito sa Pandesalan. Uh, marami silang, marami mga nabili na mga riders din. Kaya maya maya ay tayo rin ay bibili. At uh, pupunta tayo guys dun sa may pandesal. Tayo ay bibili muna, baka tayo ay maubusan guys.
Boss, pabalot din ako, boss, thirty.
thirty thousand.
Try, ah, <laughs> thirty thousand. Ah, kaunti na lang yung tinda ni Manoy, oh, maubos na. Pabalot tayo ng thirty thousand. Rolling pandesal, ayan. Doon sa may kwan, may ganito rin, dyan sa may F P I P Santo Tomas.
Kamag-anak namin yun.
Sabi ko, rolling pandesal din eh, ganito.
Kamag-anak namin yung nandun.
Ah, kaya pala, sa, marami pala to ano.
Kalat-kalat na yun.
Pag napunta ako ng Santo Tomas, sabi ko eh, may pandesalan din dito pala. Ayan guys, ang pandesal. Ah, yan ang kanyang uh, lutuan. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at uh, tayo ay kakain ng pandesal. Kain tayo guys ng pandesal. At uh, sasamahan natin ng kape dito sa ano, may nagtitindang kape. Habang nagkakape ay uh, nakain tayo ng pandesal. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at uh, shout out sa ating mga followers dyan sa Santo Tomas, sa Casa Isabel at ang ating mga kaibigan ng mga O F W. Okay, bye-bye.